Tiniyak po ng Department of Tourism o DOT na tuloy-tuloy ang kanilang pangakong makapaghatid ng mas maraming benepisyo para sa bansa. Kabilang na riyan ang paglalatag ng mga programa para mas mahikayat ang mga dayuhang bumisita sa mga ipinagmamalaking tourist spots sa Pilipinas. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
Experiential Tourism. Ito ang nakikita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na dapat pagtuunan ng pansin kasabay ng pagbabago ng mga hamon sa tourism industry. Sinabi ng presidente sa kanyang ikatlong State of the Nation Address na kinakailangan ng multifaceted strategy sa pagtugon dito.
This is an imperative, and that we must elevate and expand our understanding of the one town, one product, or OTOP concept. It must not inhibit, but rather it must inspire. We must not rest content to have just one. Rather, we must seek the optimal number of high-quality products and services which at the same time showcase our community's distinctive history, traditions, and talents.
Tuloy-tuloy naman ang Department of Tourism sa commitment nito na makapagpadala pa ng mas maraming benepisyo sa bansa. Una nang inilunsad ng ahensya ang Philippine Experience Program. Layunin ng programa na ipakilala ang iba't ibang tourism offerings ng bansa. Dito ibinibida ang turismo ng bawat rehiyon. Bukod sa mga sikat na tourist destinations, nakatuon ang DOT sa kultura, heritage at pagkakakilanlan natin bilang mga Pilipino at maging sa pagpapalawak ng tourism portfolio ng bansa.
Very much into the collaboration with the private sector as far as ensuring that when our tourists come to the Philippines, they're able to enjoy the many other offerings of the country. And this includes our dive tourism, our golf tourism, and especially as well halal tourism.
Bentahe din para sa sektor ang pagtulak ng pamahalaan sa streamlining o pagpapadali ng proseso ng pagbiyahe sa Pilipinas, gaya ng paperless immigration at customs forms.
Soon, the piloted e-gates will be standard fixtures at airports to further facilitate ease of mobility during departures and arrivals. And with all this said, the implementation of the Philippine e-visa will be next in our digital transformation agenda.
Dahil sa direktiba ng Chief Executive, inaasahan ng DOT ang mas maraming international arrivals. Kaya naman hindi rin malayo na makipagsabay ng Pilipinas sa mga kapitbahay nito sa ASEAN sa paglago ng turismo. Binigyang diin din ng DOT ang kahalagahan ng visitor receipts sa tourism spending.
What we're seeing is that the Philippines has already recovered over 100% Of its visitor receipts from its 2019 numbers and also exceeds the 94% global average of recovery as far as visitor receipts is concerned.
Mula dito, nakikita ng DOT na kapag naipatupad na ng Department of Foreign Affairs ang e-visa, sa tulong ng Bureau of Immigration at kasabay ng improvement sa mga paliparan, malaki ang maitutulong nito sa turismo ng Pilipinas. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.